Eto ngayong araw, naimbitahan tayo sa malaking event dito sa Saudi Arabia. Kaya naman, ibinigay ko na yung matindihan nating pormahan. Bali, nagpaalam nga ako diyan sa asawa ko, muntikan pa nga ako hindi payagan. Sabi ko nga diyan sa asawa ko, payagan niya na. Dahil first time ko nga makakapunta sa pinakamagandang hotel dito sa Jeddah. Bali, may dala nga rin pala tayo dyan mga giveaway para doon sa ating pupuntahan. Hindi ako mahihiya kahit marami akong bitbit, kahit napakaganda ng porma ko. Dahil absent nga yung videographer ko, eto muna si Uncle ang ating temporary videographer. Meron nga tayo dyan twenty gifts na ipamimigay natin sa ating pupuntahan galing Asa Online. Bali, nandirito na nga pala ang ating driver na laging late. Nang ulit ako nakapurma ng ganito ay puging-pugi ako sa sarili ko. Buti nga ho, ng ilang minuto ay nandito na nga kami sa pinakamagandang hotel dito sa Jeddah. Halos pinagtitingan nga ako dito ng ibang lahi, ano daw yung bitbit ko. Sobrang ganda naman talaga ng hotel na ito. At nga ay pinapangarap ko nga lang sa Pilipinas na makapunta sa magandang hotel. Dito ko lang sa Jeddah matitikman ang sarap, charot. Nakipag-meet na nga rin pala sa isang sikat at modelo ng Lulu, si Thailand Girl. Nyo bagay sa totoo lang, pagka magaganda yung napupuntahan ko ay nag-iimbita sa akin, medyo nahiya talaga kasi unang-una hindi talaga ako pogi. Tapos yung feeling ko parang lalaitin ako. <laughs> Nandito na nga pala kami sa Mövenpick Hotel kung saan dito gaganapin yung event. Bali, nagkape nga muna kami dito ni Thailand Girl. Ang hindi pa nga nagsisimula ang event dahil hanggang alas tres daw ng madaling araw kami dito. Bali, nandito rin pala si Master Boy, ang isa sikat na vlogger dito sa Jeddah, Saudi Arabia. At may pa-sticker pa nga siya ngayon. Uy, sana all sikat. Pagkalipas nga ho ng ilang minuto, nandito na nga yung mga bigating mga guests. Ay talaga naman may mga doktor, mga nagtatrabaho sa consulate saka sa S S S. Hindi kaya to si ma'am nabibigatan sa suot niyang gold, napakabigat. Bali, ito nga pala yung event ng L B C at saka G C P Eid Party. Ito na nga pala, dumating na nga yung mga bigating mga boss ng L B C. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam yung naiimbita ka sa ganitong event sa Pilipinas ay hindi ko nga naranasan to. Pala sa Jeddah, Saudi Arabia, takbo at maging okay ang karera ko. Uy, sanay. Sobrang laking bless at nagpapasalamat talaga ako at napunta ako dito sa Jeddah, Saudi Arabia, kung saan talaga naman dito ko lahat naranasan. Maimbita sa mga ganitong event, makasalamuha na ganito kakaganda ay oh. Basta ho masasabi ko, super blessed na napunta ako dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Kahit papano ay talaga namang nabago ang buhay ko dito. Hindi man ako pinalad na maging artista sa Pilipinas, uy, feeling yarn. Pinagmamalaki ko naman sa sarili ko, naging isang O F W ko dito sa Saudi Arabia. Bali, ito na nga pala yung pinakahihintay namin, yung kumain. Sobrang sasarap ng pagkain dito. Tapos ganito pa kaganda ang makakatabi mo at makakasabi mo sa pagkain. Oy babe, sorry na. <laughs> Charot. Eh, sa totoo lang ho talaga, nagiging proud ako sa sarili ho kasi trabaho bahay lang, tinda dito, tinda dyan, racket dito, racket dyan. Akalain mo naman yun ay talaga na mapapansin tayo ng mga iba't ibang tao dito sa Saudi Arabia, mga Pilipino. Alam nyo ba guys, sa mga Pilipino dito sa abroad, hindi na talaga basta-basta. Pag meron silang mga event, kasal, mga party, ay nagsisiarkilahan ng mga hotel, gayon, at hindi lang talaga hotel, mamahaling hotel pa. Siyempre, oh, siguro dito lang nila naranasan lahat ng hindi naranasan nila sa Pilipinas. Kaya gayon na lang ho talaga kasosyal ang mga Pilipino talaga pagka nag-abroad. <laughs> Naman ho, i-recommend ko itong Mövenpick Hotel. Pagka ho kayo ikakasal, may event ay pwedeng pwede kayo dito. Yung nananahimik ka tapos marami nagre-request na kumanta daw ako, ay hindi naman ako singer. <laughs> Charot.
Diyos ko po, Rodeo, kaganda ng panahon ay pasamain natin, ay tama na. <laughs> Alas dose na nga pala ng hating gabi diyan, kaya naman namigay na tayo ng mga blessings o giveaway para sa ating mga guests. Etong ho ay pamimigay nating mga gift. Walang mahirap, walang mayaman dito, kaya naman lahat ay magkakaroon. Sobrang sarap din talaga sa pakiramdam kapag ka nakakapagpasaya ka ng tao. At sobrang sarap din sa pakiramdam yung marami na i-sponsor sa'yo. Katulad na lang ito, pagbibigay ng giveaway, sponsor po yan ng Asa Online. At syempre, sponsor din ng L B C yung mga box na binibigay natin.
Ayan, ano pong nabunot natin, ma'am? Wallet, bigyan ng wallet dyan, Master B. Wallet. Ayan, ano pong nabunot natin, ma'am? Watch, ayan, bigyan natin si ma'am ng watch. Ayan, galing na sa online, ma'am.
Ito nga si ma'am ay mukhang mayaman at marami ng pera, pero pinigyan pa rin natin siya ng giveaway dahil walang mahirap, walang mayaman dito. Dahil nga alas dos na ho ng madaling araw diyan, kailangan ko na nga hong mag-take out at papauwi na nga kami sa aming accommodation. Abay, syempre ho, kapag ka ganitong may event, asahan nyo si Pinoy Diskarte, lagi pong may pa-take out yan. Abay, kaysa naman ho masayang at mapanis, take out na lang ho natin at ipamigay natin sa mga kasama natin dun, mga katrabaho natin. Boy Scout tayo, lagi tayong handa, kaya naman may dala akong plastic para dito natin isisilid yung mga tinake out natin. Sabi nga ho ng tatay nung nabubuhay pa, pag paiyaya ka ay magugutom ka at hindi ka asenso. Kaya ngayon ho, nakatatak pa rin sa isip ko yung sinabi sa akin ng tatay ko. Kaya lagi ako nagte-take out at makapalang mukha ko. Charot. <laughs> Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming po salamat. Ingat. Thank you Lord sa blessings sa araw-araw. Eto, si Pinoy Diskarte, mag-iwan ng kasabihan na dumiskarte ka para umasenso ka.